Hello, Lalabs! Magandang araw sa'yo. Na-invite ka na ba sa Stream Ads? Alam mo, pag na-invite ka sa Stream Ads, pwede kang ma-monetize ni FB. Alam mo, ang gagawin mo para matapos mo yung 60 minutes views na yan, gawin mo, mag-upload ka ng mag-upload ng video. Pag nag-upload ka ng napakaraming video, alam mo, kahit konti nanonood dyan, kahit ilang views lang yan, alam mo, pag masipag ka mag-upload ng video, pwedeng merong mag-viral dyan sa video na yan. Hindi mo lang alam. Once na nagustuhan yan ng tao, once na tinangkilik yan ng tao, yung video mo, mai-share at mai-share yan. Maraming audience na makakaabot dyan. Maraming views na manonood dyan. Alam mo, kahit konti yung na-views na mga ina-upload mo, huwag kang magsawa, huwag kang mapagod. Diretso lang. Alam mo, wala namang naging successful na huminto. Lahat tayo kailangan diretso lang, laban lang tayo, mga lalabs ko. Kasi once na nagsawa ka, napagod ka, paano mo matatapos yung goal mo, di ba? May pangarap ka. Kaya dapat kung may pangarap ka, huwag kang hihinto. Diretso lang, fight ng fight. Kasi wala namang naging successful na huminto, di ba? Kahit sa isang negosyo, pag ipinasok mo ang negosyo, di ba? Kasi ito business din ito. Kailangan dire-diretso ka. Mabili man ang tinda mo o hindi, diretso ka pa rin. Kasi pag naghinto ka, sino pa bibili sa'yo? Wala na, di ba? Kaya sa totoo lang, kung halimbawa napapagod ka, tapos isipin mo ang konti ng views mo, okay lang yan. Basta mag-upload ka na mag-upload. Kasi sa ina-upload mo, hindi mo alam, may magugustuhan ang tao dyan. Pag nagustuhan ang video mo, mabilis magba-viral yan. Mai-share yan sa maraming tao. Once na nag-viral ang video mo, alam mo, makakamit mo ang 60 minutes views na gusto mong tapusin. Yan po yun. Alam mo, pagka natapos mo na yan, magkakaroon ka na ng stream ads, mamomonetize ka na ni FB, di ba? Ganun lang po yun. Kaya dapat lang tayo, huwag tayo magsasawa. Kahit na nagsasawa na yung mga tao sa upload natin, goal natin na matapos natin yun, di ba? May pangarap tayo, may mga task tayo dapat tapusin. Kaya kahit na nagsasawa ang mga tao sa mga ina-upload natin, basta tayo, upload lang ng upload kasi may pangarap tayo, may gusto tayong marating, may gusto tayong tapusin, di ba? Pag may pangarap ka, diretso ka lang, huwag kang mapapagod, huwag kang magsasawa mag-upload ng video. Kaya yun lang ang maipapayo ko sa inyo at sana nakatulong sa inyo and please follow for more na rin and share na rin sa iba at nang makatulong. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.